Hello mga repatids at mga kalakbayers! Nako, nandito tayo sa Project two, Quezon City! So nandito tayo sa Quezon City, hindi para libutin ang Quezon City. Nandito tayo dahil pupuntahan natin ang isa sa mga bibong-bibong followers natin na talaga naman laging nakasubaybay. Nako, sino kaya ang unang susuko pagdating sa daldalan sa amin? Nako, excited na ako makilala siya. Kaya let's go na! Tara na! Let's go! Kuya, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Ah. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay.
Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, bruh. La la, the life goes on. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, bruh. La la, the life goes on.
Po si Neishel B. Hermina, six years old, nakatira po ako sa Antipolo City. Ako po ay grade one na. Ang favorite ko pong subject ay math. Dahil po, doon po ako natututo mag, mag-plus at saka mag-minus. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko, habang ako'y nagbubuhay. Ang madalas ko pong ginagawa ay magti-TikTok po. Gusto ko pong makasama sa pagti-TikTok mga kapatid ko po at ate ko po. Kasi po masaya po sila kasama. Lalo na po ang ate ko. Pangarap ko po ay maging teacher ah, para po mat- matulungan ko po ang ibang bata. At gusto ko rin po maging model para po matulungan ko rin po ang aking mga magulang.
Gusto ko pong pumunta sa Jollibee at sa mall. Excited ka na?
So guys, nandito na tayo ngayon sa loob ng mall guys. Dahil susurpresahin natin si Neishel. Nauna ako guys dito sa mall kasi ano, uh, inuna kong bilhin yung mga ibibigay ko kay Neishel. So, andito na yata sila guys. So, wait lang natin. So guys, ayun na sila. Hi, Neishel! Hello! Hello po! Kamusta po?
Okay lang po.
Oh, excited ka na? Are you happy?
Opo.
So, saan tayo pupunta?
Opo.
Sa Jollibee talaga. <laughs> Sa Jollibee. So, balita ko, ano, mahilig ka doon. Ano ba yung Makati dyan, anak, kakamutin ko? <laughs> So, gusto mo kumain sa Jollibee?
Opo.
Anong kakainin natin sa Jollibee?
Ice cream at saka ano, french.
Ah, ayaw mong bumili kita ng pony kasi kanina ka pa nag-ayos ng buhok. <laughs> So, gusto mo din maglaro sa arcade?
Opo.
Happy ka ba na nakita si Kuya Chi?
Opo.
Pogi ba si Kuya Chichi?
Opo.
Kamukha ko ba si Alden Richards?
Opo.
Wow. Kilala mo ba si Alden? Hindi pa. <laughs> So, let's go na. At least kamukha ko si Alden kasi hindi niya kilala si Alden. Let's go, guys! Oh! Careful! Nakatakong ka kasi. French fries, burger, ano pa? Spaghetti. Guys, masyado ako nagmamadali. Nakatakong nga pala yung bata. <laughs> Hello! Go! One, two, three, go! Hello, madlang people, mabuhay! We miss you! We miss you! Hello, madlang people, mabuhay! Yun, napagod ako. Ang galing mo naman mag-mini miss you. So, ba't di ka sumali sa mini miss you? Gusto ba sumali sa mini miss you? Narinig kita kaninang magdasal dun sa Jollibee. Ang galing-galing mo palang mag-pray. Ikaw, ano lagi yung pinagpe-pray mo kay Papa Jesus?
Bumait na po.
Ha?
Bumait na po.
Bumait na yung papa mo. Bakit?
Kasi po hindi na po
Hindi ko siya sumisimba. Talagang pala, palasimba pala tong si ano, no, si Neishel. Na mo, nako, mali mo, pag napanood to ni Papa, magpunta na siya sa church. So, yun lang yung pinagpe-pray mo kay Papa Jesus. Mami, si Neishel, kamusta siya sa bahay? Siya ba ay makulit, masipag, or...
Masipag po. Um, medyo makulit po, pero masipag po siya. Naghugas na po ng plato.
Oh, ilan taon na si Neishel?
Six po, magsi seven.
Six. Pero marunong nang maglinis ng mag
Marunong po. Nagagalitan niya nga po ng kuya niya pag hindi naghugas ng plato.
Ay, alam mo ba, ano, uh, Neishel, malapit na ang Pasko. Diba, kahit hindi Pasko, gusto na kitang tanungin, ano ba yung gusto mong matanggap na regalo ngayong darating na Pasko?
Ang pangarap ko po ay yumaman po kami para po mapagawa po ang aming bahay. At mag-school na rin po kami kasi po wala po kami panggamit.
Ano naman, anong gusto mong sabihin sa mama mo? Kasi kung hindi dahil sa mama mo, hindi tayo makakapag-mall, dalawa, di ba? Anong gusto mong sabihin kay mama? Anong tingin ka dun?
I love you, Mama, Mama at Papa. Maraming salamat po kala Papa at Mama kasi po sila po ang nagpalaki sa akin. At binuhay rin po ako ni Papa. Sa mga bata po dyan, sana po bago po kayo kumain, mag-pray po kayo.
Oh. O, tandaan nyo lagi, lalo na po, lalo na po kay Kuya Eman, sa kay Kuya Kevin.
Kay, kay Kuya Emma, tsaka kay Kuya Ken.
Oh, di ba? Lagot kayong dalawa, hindi kasi sila nagpe-pray bago kumain. <laughs> So, so yun, maraming maraming salamat. Palakpakan natin si Neishel. Tingin mo, alin dyan?
Galing!
Patingin daw, ano, ni? Tingin daw.
Pakita mo. So guys, ito yung picture namin. Mami Sheila, nag-enjoy ka naman ngayong araw. Anong gusto mo sabihin kay Neishel?
Maging mabait ka pa at mag-aral ng mabuti. Lagi mong tatandaan na kahit anong hirap ng buhay, hanggat gusto mo, tutulungan ka.
Ah, group hug tayo, group hug, mami, group hug, group hug. So, yun na nga mga repatids at mga kalakbayers, palakpakan natin ang ating mga sarili. Ayan. Nag-enjoy ka? Ikaw, mami, nag-enjoy ka? Ako tatanungin niyo ako nag-enjoy. Nag-enjoy ako super, sobrang sarap ka bonding ni Neishel kasi sobrang talagang ang dami niyang ano, mga tinurong bagay sa akin, like maging uh, thankful, ano, napakabait na bata ni ni Neishel at maging palasimba, di ba? So ikaw, ano sa lahat ng pinuntahan natin ang pinaka nag-enjoy ka? Sa arcade. Oh, ako din pinaka na-enjoy ko din yon. At syempre, ang pinaka na-enjoy ko yung kasama kita. Kaya yon, ah, roller coaster, yung sa ano, four D. So yun, Mami Neishel, maraming maraming salamat sa oras na ibinigay niyo sa amin dito sa Pangarap na Lakbay. At bilang pasasalamat, may munting regalo kami para sa inyo. Ito, pandagdag sa school mo. Ayan. So, ayan. Bigyan. Thank you. At ito, pandagdag mo sa pangbaon mo. Ayan. So, thank you. Oh, oh. Thank you, thank you din. Thank you so much, Neishel. Naiiyak ka ba? <laughs> Naiiyak siya. So, yun. Ma, ha? Ano na? Makaka-school ka na bukas. Ayan, may pambaon ka na. Oh! <laughs> Huwag kang nang umiyak. Oh, diba? So, hello. Tapos kayo, pinaiyak niya si Neishel. Huwag ka na umiyak, Neishel. <laughs> So, yun guys. Tears of joy, tears of joy. Masaya si Neishel. So, ayun nga mga kalakbayers, nag-iiyakan na kami dito. So, sana next time, marami pa kaming mga bata at mga tao na kagaya ni Neishel na makasama dito sa Pangarap na Lakbay. Don't forget to follow and subscribe, ha? Hanggang sa muling paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Bye-bye! Huwag ka na.